For today's ganap nga ay naimbitahan nga tayo sa opening ng isa sa mga paborito kong tinapay sa buong Pilipinas. May bago nga silang bukas na branch, located yan malapit dito sa may Nepo Mall, Angeles, Pampanga. Ito nga pala yung Hola Bakery and Cafe. Diba? Sobrang nakakatuwa kasi naimbitahan kami dalawa ni Bebo sa bagong bukas na branch nila dito. Alam nyo ba guys, kung hindi nyo pa natitikman, ang Hola ang isa sa pinakamasarap na tinapay na natikman ko at yan ay gawang Kapampangan. Kaya nung time na nag-message sila sa akin, hindi talaga ako nagdalawang isip dahil sobrang paborito ko yung tinapay nila, lalo na yung Ensaymada Madness. Pero ayun na nga, mabalik nga tayo dito sa mismong event nila. Maaga nga kami nagpunta dito dahil alas 9 nga ang call time. Dating nga namin dito, marami na nga rin tao at pinapasok na nila kami at meron naman daw kaming seat na naka-reserve para sa amin. Alam nyo guys, sobrang nakakatuwa dahil pagpasok na pagpasok namin, winelcome agad kami ng mga tao. Tuwa nga ako kasi nakita ko ulit ang Team Where in Pampanga at si Kuya Jericho. Pagdating nga namin dito sa upuan, bali pinag-order na agad nila kami at syempre wala naman akong ibang o-orderin dito kundi ang paborito kong Ensaymada Madness. Marami na nga rin silang branch sa iba't ibang lugar, hindi lang sa buong Pampanga. Nakakatuwa nga dahil dumadami na rin yung mga branches nila na located sa Bulacan at syempre pabor sa amin dahil mas malapit. Maya-maya din naman habang kumakain nga kami ng tinapay, eh nag-start na nga magsalita si Kuya Jericho at mag start na nga daw yung pinaka-program ng opening nila. Wala kaming ibang ginawa dito nila Bebo kung hindi makinig habang kumakain ng napakasarap na tinapay. Maya-maya nga din naman ay tinawag na nga itong si Pastor at alam nyo ba, sobrang na-enlighten kami nung nagsalita siya dahil nai-apply namin yun sa sarili namin. Alam nyo naman, business owner din kasi ang Disney Princess nyo, kaya marami akong natutunan kay Pastor. Katapos nga noon, tinawag na nga rin ang lahat dahil mag start na nga ang cutting ribbon. Nakakatuwa dahil solid yung suporta nila dito sa Hola dahil dati pa lang talaga napakasarap ng tinapay nila. Tuwing nadadaanan ko, kailangan bumibili ko. Alam nyo ba na kahit matapang pala ang marine ko, nakakahiya pa rin kumilos. Pero ayun nga, sobrang thankful kami dalawa ni Bebo na naimbitahan nga kami dito sa opening nila. Tapos nga noon, pinapasok na rin naman kaming lahat at nag-start na nga rin mag-speech, lalo na yung owner nitong Hola. Kala nga namin dalawa ni Bebo, uwian na, pero nag-uumpisa pa lang pala ang laban dahil ngayon pa lang talaga nila serve sa amin yung mga pagkain nilang pangmalakasan. Yun lang din kasi namin nalaman na bukod pala sa tinapay, meron din sila mga sineserve na mga rice meal kagaya nga nung in-order namin. Pero bago nga kami magkanin, uunahin na muna namin itong Ensaymada Madness na pagmamalaki ko talaga sa buong Pilipinas. Grabe guys, natandaan ko last year ko yan unang natikman at talaga naman tinandaan ko ang pangalan. Kaya tuwing may nadadaanan kaming Hola na branches, ay nihintuan talaga namin ni Bebo at nagpapabili ko sa kanya ng ensaymada. Ito nga ang ensaymada nila, may iba't ibang feeling yan. Katapos nga namin kumain ng Ensaymada Madness, eh tinikman na nga namin itong pinagmamalaki nilang ambisyosang manok. O diba, bukod sa akin pala na naririto, meron pang isang ambisyosa.
<laughs> Sobrang napawaw lang din kami dalawa ni Bebo sa kinalabasan ng lasa niya. Kapag ka nagawi kayo dito sa may Hola Bakery and Cafe, wag na wag niyong kakalimutang orderin ang ambisyosang manok. Magaling at masarap ang pagkakatimpla. Talaga magugulat kayo na yung blueberry pala, eh pwedeng ihalo sa manok. Bukod nga sa mga ensaymada, rice meal at tinapay, meron pa silang ino-offer dito, kagaya nga nitong birthday cake. For sure, kagaya ng tinapay, masasarap din ang lasa niya. Pero ayun nga, nung marami na kami nakain, nagpaalam na rin kami. Charing!
Basta Hola, manyaman!
Yan lang naman. Salamat!